Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating vlog na kung saan magluluto tayo ng adobong puso ng saging. So ito yung nabili kong puso ng saging, mga kajuit. Napakamahal ng puso ng saging dito sa Saudi. At yan lang yung ating ihahalo, karne ng baka na hiniwa sa maninipis lang. So ayan mga kajuit, hiniwa ko na ng maninipis yung puso ng saging. So simulan na natin yung pagluluto, mga kajuit. Ayan, sinalang ko na yung ating cooking pot at maglalagay na tayo ng mantika. Electric cooking pot tong aking ginamit, mga kajuit. Dahil mainit na yung mantika, ilalagay na natin yung bawang. So gigisahin lang hanggang sa maging golden brown at saka natin yan, mimikos-mikos, saka isusunod yung sibuyas. Yan, mikos-mikos natin ulit, mga kajuit, hanggang sa ito ay maluto. At kapag luto na ang bawang at sibuyas, saka naman natin ilalagay yung beef. So hinati ko lang yan para yung kalahati niya ay pwede pang lutuin na sahog sa ampalaya. So ayan mga kajuit, nagigisahin lang hanggang sa ito ay lumambot yung karne ng baka. At saka ilalagay yung hiniwa-hiwang puso ng saging. So madali ang luto lang to, mga kajuit. At talaga na mga mapapatakam ka sa sarap ng putahe na ito. So maglalagay na tayo ng soy sauce para pampalasa sa ating nilulutong adobong puso ng saging. Lalagay rin tayo ng paminta, mga kajuit. Naglagay na rin ako dyan ng seasoning, mga kajuit, para mas lalong lumasa. At saka yan ha, hahalo-haluin lang natin para humalo yung sangkap sa ating nilulutong puso ng saging. Ayan mga kajuit, maglalagay na tayo ng kaunting suka para lumasa talaga yung adobo. Ayan, mikos-mikos lang. So ayan mga kajuit, kunting-kunti na lang ay maluluto na. So hindi ko na rin siya tinakpan dahil mabilis lang naman siyang maluto. Diyan, ayan, luto na ang ating adobong puso ng saging. Yummy!